Inang Wika. Dayuhan. Kunin mo ang ibig kunin sa dampa ko. Palay, bigas, lusong at halong pambayo. Kung inaakalang ililigaya mo, laban man sa puso'y handog ko sa iyo. Anak ko may hubdan ng suot na damit, sampu ng baro kong lampot at gulanit. Ibibigay ko rin maluwag sa dibdib, kami may lamunin ng init at lamig. Datapwat huwag mong biruin si ina, huwag mong isipin sapagkat api na, ang ina ko'y iyong masasamantala. Si ina ang aking mutyang minamahal, si ina ang tanging buhay ko't katawan. Siya, pag kinuha, ikaw't ako'y patay.